Using this institution in a popular.
With the ability to reach
Sa paglipas ng 797 na araw, walang malinaw na pagtatapos ang brutal na tunggalian sa Ukraine. Narito ang isang komprehensibong paglalahad ng mga pinakabagong pangyayari. Patuloy ang malupit na labanan sa Silangang Front. Ang pinakamahigpit na labanan ay patuloy na nakafocus sa Donbas region ng silangang Ukraine, kabilang ang mga lalawigan ng Donetsk at Luhansk. Parehong panig ay nagpapalakas ng kanilang posisyon na nagreresulta sa madugong palitan ng putukan gamit ang malalaking artillery at matinding ground offensives. Iniulat na sinisikap ng mga puwersang Ukranyano na ipagtanggol ang kanilang natitirang mga kuta sa rehiyon, kasama na ang mga lungsod ng Sloviansk at Kramatorsk. Samantala, ang Rusya ay layuning lubusang sakupin ang Donbas at palakasin ang kanilang hawak sa teritoryo ng Ukraine sa timog. Ang bilang ng mga nasawi sa parehong panig ay patuloy na tumataas, may mga ulat ng malalaking pagkawala sa hanay ng mga sundalo at sibilyan. Ang walang tigil na labanan ay nagdulot ng pinsala sa infrastruktura na nag-iwan ng mga buong bayan na walang kuryente, tubig, o pangunahing pangangailangan. Atake sa mahahalagang estruktura. Nakita sa digmaan ang pagsasanay muli sa pagsalakay sa mahahalagang estruktura. Naglunsad ang Rusya ng ilang mga airstrike sa mga planta ng kuryente at pasilidad ng enerhiya ng Ukraine na nagdulot ng malawakang brownout at nagpigil sa mga pangunahing serbisyo. Bilang pagsalikway, naglunsad ang Ukraine ng mga missile attack sa mga oil refinery na matatagpuan sa loob ng Russia, na layuning wasakin ang kanilang makinarya sa digmaan. Ang mga pag-atake na ito ay malaking pagsasalikway na maaaring humikayat sa Russia na makilahok sa isang mas malawakang tunggalian sa labas ng mga hangganan ng Ukraine. Posibleng pakikilahok ng North Korea. Isa sa mga kamakailang pangyayari na nagdudulot ng internasyonal na pag-aalala ay ang pinaghihinalaang pakikilahok ng North Korea sa tunggalian. Iniulat na natagpuan ng mga tagapangasiwa ng UN na nag-operasyon sa Ukraine ang mga piraso ng isang misil na pinaniniwalaang nagmula sa North Korea matapos ang isang pag-atake sa Kharkiv. Kung ito ay mapatunayang totoo, ito ay malinaw na paglabag sa mga sanksyon ng UN na ipinatupad sa ballistic missile program ng North Korea. Ang potensyal na mga implikasyon ay malalim dahil maaaring magpalakas ito sa North Korea at lalo pang magpabagsak sa rehiyon. Lumalalim ang krisis sa pagkatao. Ang digmaan ay nagdulot ng malubhang pinsala sa mga sibilyan ng Ukraine. Libu-libong inosenteng buhay ang nawala at milyon-milyon ang nawala ng tahanan.
Ang mga lungsod ay nasa kalunos-lunos na kalagayan, na may mga putol na serbisyo at kapos sa pangunahing pangangailangan. Walang tanda ng paghupa ang krisis sa pagkatao. Ang kakulangan sa pagkain at kawalan ng mga kagamitan sa medisina ay malaking alalahanin, lalo na sa mga lugar na may matinding labanan. Nahihirapan ang mga pandaigdigang organisasyon ng tulong na maabot ang mga nangangailangan dahil sa patuloy na karahasan at limitadong pag-akses. Pandaigdigang bunga. Patuloy na may malalim na pandaigdigang bunga ang digmaan sa Ukraine. Ang pagkaantala sa global na supply ng pagkain dahil sa tunggalian sa isang pangunahing tagapaglikha ng agrikultura ay nagpapalala sa mga umiiral na isyu sa kawalan ng seguridad sa pagkain sa maraming bahagi ng mundo. Ang presyo ng enerhiya ay tumaas dahil sa mga sanksyon sa Russia, isang pangunahing tagapag-export ng langis at gas. Ito ay nagresulta sa pagtaas ng pag-inflation at ekonomikong kahirapan sa maraming bansa, lalo na sa mga bansang umaasa sa mga inangkat na enerhiya mula sa Russia. Diplomatikong patigasan ng ulo. Sa kabila ng internasyonal na presyon at patuloy na mga negosasyon, tila hindi maabot ang isang diplomatikong solusyon sa digmaan. Ang mga usapang pangkapayapaan sa pagitan ng Russia at Ukraine ay nagsisikip na parehong panig ay hindi handang magbigay sa mga pangunahing hinihiling. Patuloy na nagpapatupad ang pandaigdigang komunidad ng mga sanksyon sa Russia upang puwersahin silang umalis sa Ukraine.